Good morning, no mga ikson. good morning kumusta. Murag hayag-hayag na sad ang atong kalibutan, na no? Hayag na ang panahon, salamat sa Ginoo nga naluwas intaon ta pero naapoy mga nagkaraiyang bagyo, naapoy mga nagkaraiyang bagyo. So mo ni nag-atang nasadta kay padulong na ta sa eskwelahan ang kani kasi na nga pinuoray. No? So a very shocking news, shocking news. Na na adi ay na adi ay cancer nga stress ha ambi manatog kanang number one cause of cancer jud kuno stress pero naay mga uh, mga sakit jud nga digit dili jud ingon mapuntiriya sa stress pero karon na agi ay sakit nga kuan gyud siya sarcoma nga ang cause anak kay stress kana bang pabugatan nimo pabugatan nimo ang mga pag lutos ang mga pagbutang-butang, no? O ang mga pag tamay sa imo ay si, si katao, no? Dili ka makadawat ni ana. So mo nay makakos og cancer. No, mo nay nahitabo ni uh, dok o nga uh, grabe ka -i niya ka stress. Na unsa may akong gibuhat ninyo? Unsa may akong gibuhat nganong lagot man kay mo nako? no nabit tama ko say makapangutana ta anak ba kay kaning mga tao nga walay nabuhat sa atong kinabuhi nga wala ikatabang sa atong kinabuhi mamunggo nay number one nga mo kuan sa atoa ah, mo pull down na to mo birah aron kanang kita ah, mo paralyze aron kita mawala sa ato ang focus mawad an ta og kalinaw mo ni mo bira na to no even ang atong mga closest nga mga higala ug ang atong mga ang atong pamilya mismo, no? Atong mga relatives, no? Number one na sila nga mo pull down ni mo. Ngano kaya nagitugot mga isoon, no? Huh? Ako lang tipik lang sa mga pamalandong ining sayong kabuntagon. di na kumusak kung si... Even ang medical personnel, ang pinaka uh, mabinantayon sa... Na, maayong panglawas makuan pa sila, sila usa pa sila sa matira usa pa sila sa ang uh, nagbantay noon sila sa kalusugan pero mao pa panoon sila ang mga tao nga kanang naigo no muna na gud na sa kanang ma manalagna kunuhay no gitagda gitagna niya yeah, ang, ang paong panghitabo sa imong kinabuhi pero ang iyang kinabuhi dilit manggani niya uh, dili niya uh, mahibawan kung unsay nahitabo sa iyang kinabuhi unsay mahitabo sa iyang kinabuhi so prihara gid na wala man <laughs> di pwede magunay-unay di pwede magunay na mga mana pwede ka makatabang sa uban pero sa imong galingon, kaugalingon maglisod ka no pero anyway basig na, na lapas na tan na ang kuan dili na dili na ni dili na ni para na ko dili siya Um, basic ra kini e, ng mga pangitabo. Common ra ini e siya nga pangitabo mga ison nga no. Um, even kami sa una kanang ang bata pa ko nya kanang sa bukid ba. Na ba kita known nga mga doctor, nga mga local doctors. Nya kani siya banggiitan juga kaayo ni siya nga itawag ni siya sa buluon pa man to si an? Anhing Amper, no? si Doc Amper. No? Para namo pa kay naabay atas bukid sa una or less na ta nga nabira sa una dili kaayot ta mga ignoranti kid kay ba so kani siya murag tinahod kay kay maugin siya mananambal pero wala ko masayo ang igo sad ani niya is cancer sad so doktor na na ha doktor na na siya so muna dili dili ginato assurance muna ang gid kay ayaw, ayaw muna gini eh. number one nga ato ang lesson ini kinabuhi nga, adik ta magkampante di kita magkampante nga inga nani ta doktor ta uh, abogado ta maistra ta di gyud uh, unsa may lesson beneath beneath ni mga isuon na ayo kay salig sa imong kaugalingon nga kusog kaugalingon ni mga strength nang ambi ni mga maayo na kay kadiya dapita ayo gyud pagsalig mga isuon na maayo diya nga dapita no ya yeah, di nakamataptan hindi na ka mataptan ka ng hawod na kunuhay ka. No? Oy, teacher ba ko? Doctor ba ko? No? Ayaw di No? Ngano siya ra gaya gamahanan. gila gamhanan, Siya ra dyan. Unang, ayaw. Ayaw ka balaka, ayo ka, ka hadlok. No? Mawadaan ka ang trabaho. Mawadaan ka o ma ka. No? Kitang mga pubri, di naman tamahadlok. Mapubri ka, pubri naman tadaan. Og madato ta, grasya na lang gid kay na sa Ginoo. Oh, pero og mapubri ta, di ta mahadlok nga mapubri kay anad naman ta. You no? Know? Di gid ta magsalig. Siya ra gid atong saligan. Wa gid tay laing saligan. Ayaw gyud pagkuan kaayo nga ikaw karon na aka sa taas. Ayaw kay siya ra mo ina nakabalo sa tanan. Uy, ikaw sa ah, ah, nga ubos, ngayon, huna nimo nga puro ra gid mga pagantos. sa sad don una nga kapait na malang sa akong kinabuhi kawala na malang ginakoy swirti sa gugma. Kang wala na malang ginakoy swirti sa negosyo. Kawala na malang ginakoy swirti sa, sa, sa kwarta. Nagganaon ta kong kwarta, naanaon ta koy kwarta, pero nawala. Pagkawala na man pagka di malas na malang ako wala ko'y mag self pity na ka, to the extent na mag self pity na ka, na stress na ka, wala di na kaganahan sa imong kinabuhi, ang may tabuan, ang mas stress ka, mas sarcoma, cancer ka. Muna atong bantayan. Kaning kaning mga pulong, ako na na siyang gi-utter sa akong blog atong last na akong vlog, nga, blog. nga uh, words are powerful. It can harm you, it can, uh, yes, it can paralyze you, and it encourage you. Uh, grabe! Kaning mga pulong, grabe kayo na siya. Matagpapitaw sa nga. Mas maayo pa ko nga, mas maayo pa ang hinagiban nga mulagbas sa akong buku buko og dughan nung ka ang imong mga pulo nga hait pa sa espada nga muigo sa akong gamhan so na yung mga ingon anak nga maigsuon nga di yun ta kalimot sa mga kasakit nga sa mga pulo nga hangtod sa atong kinabuhi magdugay kaayo ta nga makarecover. recover makaingon ta who are you nganong istorya man nganong istorya man ka nganong Manong naka-istorya mga ano? No? Ano ba? Nga adyo kay basher sa unang Nga ko nga. Stop be. Stop acting like an angel. Because you are the devil. Full of greed and desires. Of your heart. And you will never be happy forever. Nga ba yung mga tao nga ingon ane. Mga iso no? Kaya sila yung mga tao nga. Mas diligid sila magmalipayon. Nga no? First, wala sila yung ambag sa imong kinabuhi. Second, wala pa sila kailan ni mo pero ilan ang gilantaw ikaw puburi taga bukid ka wala na kagidawat nila wala na kagidawat nila kay lagi puburi ka taga bukid ka wala na kagidawat nila monis mga tao nga wala pa ganin nabuhat sa imong kinabuhi gidaw na kanila mga and, and last pagyod is ang worst pagyod is giampo nila ang imong kalaglagan or imong kaalautan na uh, dili ka magkalipayo hangtod sa hangkot niya yeah, ang ginoo mo sugot kay eh, ana nga ang gusto sa ginoo tuluban tulura gid kabutan nga nung naatadris kalibutan kalibutan naatadres kalibutan kay gusto sa ginoo nga makabalutan niya Higugmaon na to siya o ikatulo alagara na to siya o ang last pagyod aron ta magmalipayon, kauban niya o og ikaw sige kang o sige ka karundiya nga ga kaan ga sige ka di sa gubang sa kalisod sa kabugat sa imong cross it's because wala kay Ginoo mga igsuon pasaylo ako no kay di jud ko moingon nga ako ni akong ang akong gitahak nga kinabuhi maayo kaayo grabe ang mga pagsulay grabe ang mga paglutos mga pagtamay kabugat mapafinansyal bisag teacher ko mapa kanang mapa talinto no wala ganing mga gibayad na sila nako pero grabe kay manghilabot no gatungo mo mga igsoon pero if imo na siyang dawaton ngayong anak ko ang kinabuhi imong ang akong giregister sa akong nahuna nga teacher ko yes teacher ko uh, ang akong mga estudyante nagtingalas ako ako mga followers nagtingalas ako ah. Uh, they call me as wow idol gini ako pero wala sila kabalo sa akong kinabuhi kung unsa gid ko kung unsa ang ako ang mga uh, struggles akong kinabuhi ang akong mga battles ang how I fight it every day. Ang ilang mga nakita an, an ang ilang mga nakita is ang ang sayup nimo, ang masayup ka kay ikaw lagi teacher, ikaw na simbahan dapat santo ka, no? Ngawa sila kabaw nga kani home for sinners. Ang church is home for sinners kung ang hospital home for the sick, kaning church home ni siya for sinners. No? May kag sik simba-simba, mo ganita kay arunta mamaayo. Ug di man mamaayo, ginuuray mo balos na ginuuray mo hukom anak dili na ikaw no kung wala malang kay masulti nga tarong ayaw na lang jud og sulti og kwan kay pero lagi kay naamjoy mga tao nga di magid og ganahan magid kay silang mo pasakit sila isa ka tao Rago na ng mga artista no mang basta anak nila nya may nakaila na sila nato no sa case ni Dr. Wong no Dr. Ong ang ato nga kung saan may oras uh, 6.15 so hopefully yung na in town ko mm. so sa case ni Dr. Wong mga isang Dr. Ong ang atong leksyon nga makuha nga digit assurance nga ikaw unsa ka karon di na ka mataptan sa maong di na ka di na ka uh, mapapari ka santo na gid ka di na ka mapukan ato i-register sa tong na nauna nga kana sila tawo ra gihap kana sila dili perpekto ikaduha ang pagdawat ang pagdawat nga ang kalibutan ingon ani gyud kay kani siya battles magnesia gina na siyang makapabugat nato aron ta makatun nga musukol sa mga pagsulay sa kinabuhi ikatulo ang pagpaubos ang pagdawat no labira ra kung professional ka labi ra kung na anak sa kagamhanan niya, lisod na kayo na raba na maubos ka. Kung wala na nimo gi register sa imong nauna, na ka gipiyal lang niyo, at anytime pwede gina mawala. bisag ako, sa ako ang kuan, sa ako ang pag-alagad, wala, wala ra ko'y, ako mag- I'm a person, happy go lucky, wala ko'y, ko'y pakialam, bahalag matod pa sa kauban, agrabiha, o'y bisag, bisag galakaw na kama mga walay ulo, kaluoy sa ginoong, sa grasya sa ginoong, taas kay taghil, kulakay taglips, piskay atong lawas, ang sa may kawarihan. Kaluoy sa ginong atong ulo. Wala kita kaya wala problema. So, ang sa may muhang kahadlukan. Ngayon, at the end of the day, patakabaw, mamatay rakiya punta. So, dili lang gina pabugatan ang mga pagsulay. Ang mga pangdaot, ang mga paglutos. Consider lang gina nato nga purification, aron kita mabalaan, aron kay kinsa man pud nga dayigon no kinsa man sad ta masayop pagitaw sayop kay nang kabaw upat ka upat ka buok kita pa kaya So ang pagpaubos ang pagdawat and i-ignore, no? I-ignore og ikaw nagsulod ka sa bisan man gani gili ka vlogger kanang bisan man gani mga kanang mga kuan ng mga tao na apa man jud gani manghilabot pud dagkan kay friends ra. Ha? Gitagad pud ka. Ako normal ra na ako nga ibas ko kanang bantayan ko kay sipre matud panila nila na ka. So bantayan di kanila. They expect you to be perfect. Ana ba na kay mga isuon mangutas sa Ginoo ay gusto sa mga tao nga kita perfect ka so muna nga i-ignore lang yun kaning kasa ka kuan nga sa ako mga cancer nga sakit ni kanang dokong ang ato ragit ini nga kuan is the, less you care the happy you will be so i-ignore lang yun na ito niya mga ikita sa ginoo nga madawat grasya bagbaya na kana ka magyaw-yaw sa nidya nga sos kamo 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 anak kanang kanang ug para nako ug -yaw, yaw na gani kadito grabe na gid ka ikaw mismo si imong kaugalingon naglisod na ka og oh, kanang naglisod na kasi imong kaugalingon og oh, fight kay gapahungaw na magid ka si imong ibati pero if you ignore it nya ampo git kay na tawo ra gid ta makig maki, ta magawas kay ang pagdadagwon mo mga isuon unya iluhod nga tagaan jud ka sa kusog nya sagdi lang lord sagdi lang they do not know what they are doing. Mura gina mura prayer na ko every day nga. Kung hilabtan ko, mingon lagi ko kanang Lord. No, Lord, forgive them for they do not know what they are doing. So mura prayer na ko diyan. Mura ano lagi ko niya? Mangayo og grasya sa kanang pagpaubos nga ako kinsaraban ko, no? Yung paubos jud ka. Kay para madawat nimo ang grasya nga, dili ka magpa dili ka magpa-apiktar na buntag na